Ang laki. Malaki pala eh. Woo!
Plastar tayo, plastar.
Oh, plastar, plastar. Yun. Ayos na mga kaga. Yun, malaki.
Ay,
Uy, abot sa palutang.
luto na yan, kunin.
Huwag sanang tirahin itong palutang. Para save.
Plastar kuya.
Yun. Ah, good morning mga kaga. Welcome back sa aking channel. Ayan, madaling araw. May biyaya tayo ngayon.
Sabi na, oh.
Malapit na. Up! Bato, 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 bato. Ay mga aga, lagdong na. Pero nakatakbo ulit. Isda.
Lutang.
Nakatakbo.
Lutang kaya kaya lutang. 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 Lutang yan, lutang. Hindi na mo, na isa na oh. Ang ring. Oh.
Hindi abot doon. Hindi abot. Yung mga aga, bali dalawa itong pang pakain na to. Mayroon kay Tiyo. Yeah, ako nagising na kanina ko yung masama ang pakaramdam. Nakaupo na ako eh. Sana malaki ito mga aga. Ito na, malapit na uli. Ah, bato-bato na.
Mura ka na magpumuloy.
Ah, bago nga pala mga kaga yung ating mga kasama ngayon. Ito si Kuya Gary, si Kuya Diego. Ah, bali sa pangalawang laot natin, sila naman yung ating mga kasama. Wala yung dalawa ni Vic. Ah, hindi muna sila sumama, saka si Kuya Anthony.
Ha?
Pinapagabay na to. Mahaba pa lang ano yan. Ang luway. Ayan, nagsibol na.
Tumurog, no? Sa naman tao na cooler oy.
Malinaw na to, sibol na eh. Ayun, tanaw na isda, mga kaga. Pumuputi-puti na.
Tawa. Ano? Urog-urog ba? Ang na ko ay.
Ayan, pumuputi-puti na mga kaga.
Oh. Wala na oh, urog ba?
Nanginginig na, nanginginig na.
Oo.
Oy! Pangalawang takbo yata ah. Saan na? Ang laki.
Yan.
Malaki pala eh. Woo!
Basta kayo, basta.
Oh, plastar, plastar. Yun! Ayos na mga kaga. Ayos na. Oh, second gas oh. Ayan na. Ayos. Quality. Na mga kaga. Okay na. Malaki, malaki. Naiaw na. Dito naman tayo sa kabila. Ito na, ito na, ito na. Pamalo. Pamalo kuya. Ang pangit to. Oh, ito, ito, ito na.
Basta ro ano, melon. Basta ro. Sir, ah, basta na.
Mga kaga, ito ang pangalawang pakain. Uy, may nakabuntog din palang palutang si Tiyo. Oh. Marami pala itong lumba.
Oo.
Ikaw, ikalawang pakain mga kaga na tuna. Ayan kay Tiyo Boyet.
Ano mo lang kaya kumano
Una kay Tiyo Edgar. Maghuhulog na rin tayo ng palutang pagkatapos nito. Ang ating pamiwas. Ah, hindi tayo nakaaga ng gising, ng bangon dahil uh, medyo pangit ang pakiramdam ko kanina.
Sige na.
Nagising na ako pero masama pakiramdam ko kanina eh.
Iyan Ay,
Yun, malaki. Uy, abot sa palutang.
luto na na, kunin.
Huwag sanang tirahin itong palutang. Para save.
Basta kuya.
Yun.
Gasaw, gasaw, gasaw!
Isang gaso, isang gaso. Okay.
Ito sa burino ito. Oh, haba naman na ito.
Ayos sa mga aga. Isda mga aga. Ayos na. Tagumpay na.
Oh, pare boy, patuyo. Tanggal mo lang kami ah. Ang makuha nito mo kan.
Ayos na, naahon na mga aga. Mga ano na, mga trenta, kwarenta. Ayos na. Salamat po.